So today marks a significant moment, a groundbreaking ceremony that marks not just the inception of the Nueva Casires Dormitel, but the commencement of a transformative journey. When we build, we go beyond the mere creation of bricks and mortar. It is an act that goes beyond what is physical, as its impact extends deep into the heart of our society and our beloved city. 10 years from now, ano daw niya ko ang giligibo ko? Sana niya ko. 10 years from now, yaon ako sa kapiteriya. Nagko-coffee-coffee. Kaibanan ko niya ko ang mga tao na yaon tigtingon yan. Kaibanan ko si naging katuwang sa pag-administrar kanaga. asin kaibanan si mga tao na naging parte sa marikas na pag-uswag kan siyudad. Kamu po ang nasa isip ko kasubago na magiging kaibanan ko 10 years from now. Ili pong pigbibless na ko niyan. 10 years from now, makalang ko na po ining mga edifisyo. Iyon na po ina ang sinasabing good governance. Na nahihiling ta, namamatean ta. Nagtatao po ng direktang benepisyo sa mga tao. As we break ground today, let us also break barriers. Barriers that restrict and limit possibilities. Barriers that divide opportunities. Let this stand not just as a physical edifice, but as a beacon of hope and a catalyst for positive change. Together, let us embark on this journey with enthusiasm. determination, and a shared commitment to building not just a structure, but a vibrant community and a thriving city. Siniswerte lang po ako, siniswerte lang po kita. Pero ang pinakamagayon na swerte, si pagmati na yaon po kamo, lalong-lalo na ang mga pag sa Tinlagat dahil sa siring na pagmati na firming yao na kasuporta asin ang gabos na ini asin na ibo kamo nagbubuta sa siring na pagtubod paniniwala iyan po para sa kuya ang pinaka na swerte na uminabot kay Mayor Ligasyon